Imane Khelif, muling binibigyang kahulugan ang women's boxing sa Amerika. Si Imane Khelif, nakakapanalo lang ng gintong medalya sa Paris sa gitna ng mga kontrobersya sa kasarian at antisemitikong pahayag mula sa kanyang koponan, ay magdadala ng kanyang karera sa pagboboksing sa Estados Unidos.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
That's what I follow. Buster Sports, J. Mello.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Sa bansang kung saan ang kontrobersya ang nagpapatakbo ng mga karera, ang dramatikong tagumpay ni Khelif at di malilimutang seremonya ng medalya ay naghanda ng entablado para sa kanyang pagpasok sa eksena ng women's pro boxing. "Masaya ako," ang kanyang pahayag habang nakasuot ang gintong medalya sa kanyang mga ngipin, isang pangkalahatang tanda ng tagumpay. Ang US, kung saan ang bawat balita ay isang biro, ay naghahangad ng mga misteryosong kampeyon na nakabalot sa iskandalo at kaluwalhatian.
Sa kanyang kakayahang mang-akit ng mga tao at panatilihing pinag-uusapan ng mga kritiko, maaaring ang US ang perpektong arena para kay Khelif. Isipin ang Khelif versus The Boys, isang knockout para baguhin ang ring na nakapaskil sa mga billboard. Ang mga numero ng pay-per-view ay magpapaloob habang nakatutok ang mga Amerikano sa palabas na ito na lumalampas sa mga hangganan. Hindi pa hinahamon ni Jake Paul si Khelif, ngunit may potensyal para sa isang viral na pagtutunggali. Sa huli, hindi lang ito tungkol sa laban, ito'y tungkol sa drama at tapang. Khelif, hinihintay ka ng mga tagahanga ng American boxing.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J.
Basta Sports, J.
Melo.
Melo.
Basta Sport J. Melo.
Basta Sports J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.